Okay, rolling, three, two, one.
Same, same lang. Same, same.
Okay, rolling, three, two, one.
Okay yan?
Yeah, isang closer lang. Okay. Rolling, three, two, one.
Hey. Check nga natin. Hey! Angas. Ano muna tayo dito? Pasok tayo dito, bro. Ay, parang mga ano lang. Hello everyone.
Mga local brand.
Oo. Tapos marami rin sila magaganda rito. Dito po kami ngayon sa Seoul. Nag-aantay ng rehearsal. Medyo maaga pa. So lumabas muna. Nag-shoot. Tapos konting pamimili. Dito ako ngayon sa sa store. Tulungan niyo ako maghanap ng gamit. Aga sa Pilipinas pa ba? <laughs> Sobrang aga ba ng live ko? May kasama, syempre. Ah, ano mang wala. May team po tayo kasama.
Ano ba sa baba, oh? Gusto ko ng bonnet din. Another bonnet. Beanie. Nahihilo ako, Josh. Nahihilo kayo? Okay. Tayo. Tinatry ko lang magising. Same tayo ng shades. Ayun, um, excited na rin ako for tomorrow. At saka, ayun pala, no, si... Dami nagko-comment, napakinggan mo na may Seven Sins ni Ken. Oo, napakinggan ko yung ibang mga tracks niya doon kasi piniplay niya yun minsan. Malupit, malupit, magaling. Ah, uh, pakinggan nyo kung ano kayo, uh, online kayo ngayon. Stream, stream. Hindi nyo pa napakikinggan. Ang dami magaganda, kaso nalulula ako. Tara, sa iba tayo. Kayo, may trip na kayo?
Meron, pero <laughs> pipigil pa eh.
Hindi, pwede mo, pwede mo bang, ah, huwag ka magpigil. Pag nagpigil ka, hindi mo na makababalikan yan.
So, mura lang.
Oo, magkano lang yan? seven fifty. Pre-post. Ano? Ayaw mo?
Balikan na lang. Eh, mura, eleven.
Wala. Sarap po. Puro cheese. Four Seasons. Ito maganda rin itong ano na ganito eh. Mga basic. Ay, may araw. Gusto mo?
Dito na lang.
Ano kanina yung ano, no? Where?
Paano gagawin ko?
Ah, hindi, tayo ka pala dito. So, gano'n ulit, parang lower angle.
Rome, paano naman? I-flip mo na lang.
Dito ka, Josh.
Ayan. Pakita mo lang kung ano yung ginagawa ko.
Ah, rolling, three, two, one, sundan mo lang cam. Isang nakashade. Lens. Over. Over. Two hands. Tapos ang walking nga tayo, Josh.
Bro, ano?
Ah, dyan ka, ganun. Okay, cut. Closer lang. Kaya tuloy-tuloy. Rolling, three, two, one, go. Lakad lang. Slowly lang.
Grabe bilang uminit. Kanina walang sobra. Ngayon bilang sobrang init.
Okay lang yung shot na Rom.
Grabe, apakaangas.
Woo!
Grabe, apakaangas, no?
Isip ko kasi puro itim dala ko. Suotin ko na yung may kulay ngayong araw.
Ayun, cup, oh. Check natin yung cup.
Gugutom na ako. Mga vintage, vintage. Siguro sa ibang street.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna.